What's up guys? Wala muna tayong gala for today's video. Tara, samahan niyo muna akong pumasok sa trabaho. Inayos ko nga pala yung mga kapote ko kasi umulan kagabi. Palagi nga pala ditong naulan na guys dito sa Taiwan. Inuusod ko nga itong motor ng konti, eh medyo may kabigatan itong motor ni kuya. Nakalock nga yung motor, hindi ko masyado maiusod. Tapos sinabayan pa ng mabigat, kaya medyo nahihirapan ako. Kunti lang naman, para lang makalabas tayo ng maayos. Iniusod ko kasi para hindi magasgasan yung mga pintura. Sana ho kapag may nagpa-park ng ganito, huwag nang i-lock yung motor. Kasi katulad niyan, may lalabas. Sorry po ah, kung mapapanood man niya itong video na to dun sa may-ari ng motor. Eto na nga't ibababa ko na yung motor ko. Maingat nga tayo dyan at baka magasgasan yung parehas na motor sa gilid ko. Medyo nahihirapan nga ako pero sige, try natin. Ayan, medyo okay naman. Malaki naman siya. Pero syempre, hindi pa tayo ganun ka-professional sa pagbaba ng motor. Kaya maingat tayo. So, let's go! Tara, samahan niyo akong pumasok sa aking work. Dito nga tayo dadaan. At dahil maaga pa sa mga oras na to, dito nga tayo dumaan dahil kapag mga bandang 40 or 50, mini palengke nga ito. Ang dami kasing sasakyan dito at mga tao. Kaya medyo nahihirapan akong dumaan. And meron nga din ditong na mga nadisgrasya, mga sasakyan. Kaya hindi ako masyado dumadaan dito. Ngayon lang kasi medyo maaga pa sa mga oras nito. And dito sa crossing na to, eh, mahirap din tumawid dito kapag lalo't maraming sasakyan. Siyempre, mga papasok sa trabaho, yung iba dyan, mga late na, kaya mahirap makipagsabayan. Kaya dito ko sa may ano dumadaan eh, sa letter T lang tayo dadaan palagi. Para always safe rides tayo, mga lods. Sa mga lady rider dyan, oh. Tara, rides tayo minsan. Ito nga pala yung view papasok sa amin, mga 10 minutes kapag mabagal. Pero pag mabilis, 8 minutes. Na-try ko na yun dahil lagi tayong late.
Di ko nga din alam sa sarili ko bakit ako late lagi pumasok. Pero pag sa galaan naman, palaging on time. Tapos excited pa. But dito sa work eh, laging late pumasok. Wala mo kasing mga gwapo dito sa mga katrabaho ko. Charot. <laughs> Mas maganda kasi may inspirasyon pag pumapasok, 'di ba guys? Dito nga sa ano ko ay papuntang company eh, marami ditong bangkingan kaya medyo nakakapag-practice na din tayo bumangking. Uy! Medyo delikado yun ah, banking. Banking girls yan. So yan, ang ganda ng langit, 'di ba? Puro company nga dito. So ito na yung likod ng company namin, guys. Ayan, meron din ditong parkingan sa gilid. And dun tayo magpa-parking sa B1. Palagi na nga naulan dito sa Taiwan at umaaraw. Syempre, baka masira yung ating ano, pintura. Ay, bagong pintura lang yan kay Box Nox. Sa mga gustong magpapintura ng motor dyan, no, PM nyo lang ako. Ire-refer ko kayo kay Mr. Box Nox sa TikTok. Taga-Dayin lang sila mga lods. Dito nga sa B1 ay paunahan mag-park. Ngayon ay medyo maaga pa tayo kaya meron pa tayong nahanap na parking. So yun guys. Thank you sa pagsama sa aking work. Ngayon ay maghahanap buhay na tayo ng marangal. Sunod na yung gala pag di na ano, pag hindi na maulan dito. So yun lang guys, maraming thank you sa pagsama dito sa aking work. Yun lang, bye-bye!